Kapatid, alam mo ba ang tunay na kwento sa likod ng mga kasinungalingan? Sa unang bahagi ng video na ito, ipinakita natin na binago ni Tertullian ang tunay na mensahe ng Diyos. Ayon sa mga historiador, hindi rin siya ganap na nakakaintindi sa konsepto ng tatlong persona ng Diyos, at dahil dito maraming tao ang nalinlang sa kanyang teorya. Sa loob ng maraming henerasyon, patuloy na tinanggap ng mga tao ang ganitong pananaw. Bakit nga ba? Noong panahon ni Magellan, ipinagbawal sa ating mga ninuno ang pagbabasa ng Biblia, kaya't nagdulot ito ng kamangmangan, at mas pinili ng mga tao na umasa na lamang sa mga mensahe ng mga pari sa simbahan. Ngayon, kapatid, panahon na para ikaw ay magsuri at mag-aral ng salita ng Diyos. Ang ating kaligtasan ay hindi nakabatay sa pangalan ng simbahan, kundi sa ating pananampalataya kay Hesukristo. Sinasabi sa Romans 1:17 na tayo ay pinawalang sala dahil sa ating pananampalataya. Kaya naman, malinaw na sinasabi sa 1 John 4:15,
Sino mang umamin na si Jesus ay anak ng Diyos ay nasa Diyos,
at ang Diyos ay nasa Kanya. Ipinapakita nito na ang sino mang naniniwala kay Jesus bilang anak ng Diyos ay nakaugnay sa Kanya. Ngunit ano ang nangyari? Binago ni Tertullian ang mensahe at itinuro na si Jesus ay Diyos Anak. Binago niya ang direksyon ng mga nasulat. Mahalaga na tandaan natin na ang pagbabago sa nakasulat ay isang kasalanan sa Diyos. Kaya kung gusto mo ng kaligtasan na may kasiguraduhan, ang Biblia ang sagot. Ang katotohanan ang magpapalaya sa atin.